Hello guys, for today's video po is mag-prepare na po tayo ng ating sangkap sa barbecue. Ititinda natin mamaya, guys. So, anong oras na po, medyo alanganin na. So, tayo ay magmamadali na, guys. So, una is magbabalat muna ako ng sibuyas, guys. So, babalat tayo ng sibuyas, guys. Ano yan, no? Medyo nabalatan ko na lahat. Siguro mga nasa 6 pieces po ito. So, hiwain na natin siya. Ika-cut lang natin siya ng maliliit para sa sawsawan nating barbecue mamaya, guys. Ayan po. Tingnan natin yan, guys. Para mamaya. Ayan, o. Hiwain na natin kasi maliliit. Kita nyo yan, naka-prepare na po yan. So, tanghaling oras na kasi, kaya ayan, magmamadali na tayo maghiwa, guys. Ayan po. Hiwa na po ako ng sibuyas para sa sawsawan natin mga barbecue mamaya, guys. Ayan po. Hiwain natin siya ng maliliit para siyempre pang sawsawan yan. Ayan. So, medyo rush hour na, kaya kailangan magmadali tayo. Kasi magluluto rin tayo ng ating pananghalian mamaya. Ayan, guys. Ayan. Ayan natin yan ng ating sibuyas. Ayan po. 6 na piraso para medyo marami-rami. Mas masarap tignan yung ating sawsawan pag maraming sibuyas. Ayan, guys. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, guys, haggard na yung mukha natin. Kasi anong oras na, tanghali na kasi ito eh. Kasi <clears throat> anong oras tayo natulog kagabi, guys. Naghihiwa ng ating sibuyas. Tapos dyan, sinabay ko na rin yung ating pagluluto ng ulam. Kasi nagluto rin ako ng sinigang na tilapia, guys. Ayan po, kumukulo na siya. Ayan. So, wait na lang yan, eh, maluluto na yung ating pananghalian, guys. Sinabay ko na para mabilis. Ayan. Kita nyo naman, kumukulo na, guys. So, yung ating pananghalian mamaya. Ayan.
Yes. Prepare na po yan. Para mamaya. Ayan o. Prepare, hiwain natin ang ating sibuyas kasi hindi pa siya tapos. So, nagsabay-sabay yung ating gagawin. Ayan. Ang sibuyas. Para sa ating sausawan sa barbecue na paninda natin. So, ngayon it's Sunday pala guys. So, kami ay magtitinda mamaya. Kasi sayang din yung kita. Ayan o. Prepare na po natin yung ating sibuyas. Ayan o. Medyo haggard yung mukha natin guys. Tanghali na rin kasi. Ayan. Ayan ay, muntik pa natin pala makalimutan yung ating talbos ng kamote. Ayan po, lagyan natin ng talbos ng kamote guys. Yan yung panghalo natin sa sinigang. Muntik pa makalimutan. Kasi dami natin ginagawa, nagsabay-sabay na. Ayan po. Himay-himayin lang natin siya para ilagay natin. Ayan guys. Ayan. Ayan naman, kulong-kulo na yung ating ulam. Ay, oo nga pala ito, muntik pa natin makalimutan yung ating pang-asim. Lagyan natin ng sinigang original para medyo maasim-asim yung ating ulam mamaya. Ayan po yan, sinigang na tilapia po yung ating ulam. Ayan, prepare ko na yan, nalagyan na natin yan. Pakuluan lang natin kasi saglit. And then, ihalo na natin mamaya yung talbos. Ayan po. Lagyan natin ng betchin, siyempre para lumasa. Betchin po yung nilagay natin. Ayan. Para lumasa po yung ating sinigang. Haluin lang natin siya. Ayan. Para sabay-sabay na kasi yung ating mga gagawin guys. Ayan. Maiwan na natin mamaya rin yung ibang rekado rin ng ating sangkap sa kan kasi mag-iiwa pa ako ng sili. Tapos may kalamansi pa guys. Nagsabay-sabay yung ating gagawin. Medyo haggard na tayo. Anong oras na? Tanghali na. Ayan o guys. Ihalo natin yung ating, ayan. Konti na lang. Ito na. Kuha muna tayo ng tubig. Ayan, hugasan muna natin yung ating ilalagay na talbos. Siyempre, hindi naman pwedeng natin hugasan yung ating mga gulay bago natin ilagay. So, hugasan muna natin siya. Ayan. Hugasan na yung ating talbos ng kamote. Panghalo sa ating sinigang. Ayan guys, ilagay na natin. Konting kulo na lang yan. Luto na po yan.
Ayan, halu-haluin na lang natin para siyempre yung lasa ay kumalat. Ayan, so ayan o. Ayun. Prepare na po siya para medyo malasa-lasa na yung ating pananghaliang sinigang na tilapia para mamaya. So yan, tikman na natin siyempre. Bago natin patay yung apoy, tikman muna natin yung ating luto kung pasok ba sa panlasa.
Guys,
Para hindi magreklamo yung kakain.
ito yung kalamansi.
Ayan, good quality.
Kalamansi.
Yung ating, ayan, tuloy natin yung ating paghihiwa ng sili sa kalamansi. Ayan pala po, sili. Lagyan natin ng sili yung ating sausawan, guys. Kasi nagpapasarap dyan ng sili sa sibuyas.
Ng sili.
Para yung sausawan natin, ayan guys, so, marami-rami rin yung hiwa nating sili. Siyempre hugasan muna natin para matanggal yung dumi-dumi. Siyempre galing po sa palengke yan, hindi pwedeng hindi natin hugasan. So hugasan muna natin yan. Ayan po. Ayan, hiwain na natin yung ating sili. Ayan, habang hinihiwa natin yung sili, siyempre yung ating ulam is tapos nang maluto. Ayan, hiwa tayo ng ating sili. Naka-prepare na po rin yung ating barbecue na tapos na rin matusok. Para mamaya is pepesto na lang po tayo. Ayan, guys. Ayan tayo ng ating sili para sa ating sausawan ng barbecue mamaya. Ayan, guys. Ayan po, prepare ko na. Ayan. Para sa ating barbecue. Ayan po, makikita nyo guys.
Guys, nasa po yung
Ayan. O, diba? Tayo. Sabay-sabay yan na naghiwa tayo ng sili. Ayan po guys, nakawan tayong sili.
suka natin guys.
Yung sibuyas natin, ayan, may kasamang kalamansi. Sausawan. Siyempre, paka natin yung ating sausawan. Ayan po na. Naluto na po yan, yung suka natin.
Ito na siya guys.
Yan. Siyempre, mas masarap kung niluluto yung suka.
Ready guys. Ito na natin.
Ayan. Tingnan nyo naman guys, diba? Tapos tingnan natin uli yung ating panindang barbecue.
Guys, yung barbecue
Tingnan natin, naka-prepare na din daw. Tapos na siya matusok. So, ayan po guys. Ayan na, nakalagay na po sa ating lagayan. Ayan, diba?
Ito yung ating barbecue sauce.
Ready na. Ayan po. Ayan yung ating isaw.
Yan po yung ating sibuyas.
Ayan po, ayan. Isaw po. Natin. Tapos, ay may dugo rin tayo.
So, yun po yung ating
Ayan.
guys.
Tapos, syempre, yung tainga natin.
Yan
Ayan, may tainga rin tayong binili. Ayan po, tainga.
guys.
Huwag nyo na, mura lang yan po guys.
Ayan po guys.
Ayan, siyempre may liig din ng manok.
Ating
Ayan, malaki-laki po yan. Sulit po yan. Ayan, tapos may kasama rin hotdog.
and then, meron din kaming
Ayan. So, ayan, naka-ready lahat oh. Mamaya dadalhin na lang natin sa ating pwesto.
siopaw.
Siyempre, sinamahan natin ng siopaw.
Ito yung ating palamig guys.
Ayan po yung laging hinanap ng mga tao dito pag break time. Ayan, may siopaw po tayo. Siyempre, may kasamang palamig para pantulak. Mahirap kumain ng walang pantulak, babara. So, ayan po, nilagyan natin. Lalo tayo ng ating palamig. Yan guys, naka-prepare na po lahat. Ayan. So, Maya-maya ay go-go na tayo. Ayan. And then tapos na rin tayo magluto ng ulam. Ayan, naka-prepare na po lahat. Medyo pagod na at tanghalin, gutom na rin. Ayan po. O, ayan. Nakita niyo yung ating sinigang na tilapia. Ayan, naluto na. Ayan po guys. O, ay, pahinga lang saglit at maya-maya ay kakain na guys. Ayan, may kasama pa palang pritong tilapia. Ayan, hinati natin yung ating binili kanina. So, tilapia, prito. Saka sinigang na prito guys. Ayan po, tapos.